Ano?
Totoo nga kabady, sinubukan ko umaalis yung langgam. Ito kabady oh, ang legit talaga. Tara kabady, samahan niyo ako kabady kung paano kong ginawa. Ngayon kabady, pakita ko sa inyo kabady. Kumuha na akong bawang. Tara, panoorin natin dito. Ito kabady, may nilagay na akong asukal dyan sa may plato. Kaso wala pang langgam. Kaya antayin muna natin na magkaroon ng langgam kabady. Ngayon, may isang piraso dyan. Antayin natin na magtawag siya ng kasama niya. Yan oh. Antayin natin. Ito siya. Ayan, abangan natin siya kabady. Kasi wala pa tayong langgam kabady, may bawang tayo. Kaya fast forward na natin kabady para makita natin kung dadami yung langgam. Ngayon makita mo sa plato kabady, padami ng padami ng langgam. Yan oh.
Yes!
Ayan na kabady, makita natin na dumadami ang itim na langgam kabady. Ngayon tamang oras na maglagay tayo ng bawang kabady. Yan, subukan natin kung legit talaga to. Subukan natin ito maglagay. Yan oh. Dito kaya. Yan, lagay ko na isa dyan. Dito sa gilid isa. Ito rin sa kabila. Ayan oh. Kung ito, subukan natin talaga kabady kung legit talaga to. Yan. Kung tumatakbo yung bawang, tumatakbo yung itim na langgam na yan kabady. Yan oh. Makita mo sila kabady na kung lagyan mo siya sa part na yon, maaalis sila. Kaso parang lumilipat lahat sa kabila kabady oh. Yan oh. Lumilipat lang sa kabady. Parang hindi sila umaalis. Yan oh. Legit kaya to? Sa tagal ako nag-abang kabady, yan nga kabady, nagsigalisan sila. Yan oh. Kabady, totoo nga. Pero peke yan kabady, hindi totoo yan, di talaga legit. Sa ito yung totoong nangyari kabady oh. Yan oh. Di talaga siya umalis kabady. Naghakot ka pa nga sila oh. Parang tuwang-tuwa pa yung langgam. Ang dami na kabady, di talaga umalis sila kahit anong lagay ng bawang dyan. Siguro, sobrang dami lang, sobrang daming bawang siguro kabady, umalis sila. Pero ito yung ginawa ko kabady oh. Kung bakit sila umalis kabady. Inaalog-alog ko na lang sila para umalis sila. <laughs> Nakakatawa nga kabady. Takbuhan sila kabady. Yan oh. Alog-alogin ko na lang. Yan oh. Sa alisan talaga sila kabady.